Mapagpalang araw mga kaswerte, narito ang ating paya at sumada para sa petsada May fifteen. Araw po ito ng Huwebes. So kung kayo po ay tumataya ng S C L or Lotto, pwede kayong kumuha ng mga numero dito. Dahil itong mga numero na ito ay uh, magsisilbing gabay, ginamitan natin ng kalkulasyon sa uh, petsada. At uh, lahat ng mga numerong yun ay sinamahan natin ng paya at sumada. So narito ang ating mga rumble numbers. Pakititigan mabuti at baka may napupusuan ka mga numero dyan mga kaswerte. Ano? So pumili ng numero na sa tingin mo ay hindi pa lumalabas or tumatama diyan sa inyong lugar. Mga kaswerte, please don't forget to like my video. Pakashare din po ng video na ito po upang mapanood ng iba nating mga kaswerte yung mahilig tumaya sa S C L at Lotto. Gayon din, huwag kalilimutan na isubscribe ang ating YouTube channel na Mai-Mai O F W Life upang updated ka palagi sa lahat ng mga ipinapost ko na video dito. Maraming salamat mga kaswerte sa inyong walang sawang pagsubaybay dito sa aking paya at sumada everyday. Naway mapili mo ang tamang pares ng numero na tatama dyan sa inyong lugar. Naway sa pamamagitan ng mga numerong ito ay mapagkalooban ka ng kaperahan. Ikaw ang maging lucky winner. Ayan, thank you so much mga kaswerte. Hanggang sa susunod nating mga paya at sumada. Mag-iingat po ang lahat. God bless everyone. Bye-bye po.